For hire bike, sir. Ati, aji lugan nyo.
So, problema natin, mga kanoypi, yung OR niya naka-private pa. Kailangan naka-for hire yung nakalagay sa ano, sa OR ng aking tricycle. What's up, mga kanoypi? Kumusta kayo? Ako ayos lang din. Bali, wala munang pasada vlog content ngayon, mga kanoypi, dahil pupunta tayo ngayon ng munisipyo para kumuha ng tricycle permit. Yung ganito, mga kanoypi, sticker 2024 yung kukunin natin ngayon. At nandito na rin yung mga requirements. Bali, magpapa-xerox muna ako ng ano, ng driver's license. Di ko lang alam kung kailangan pa yung ORCR ni MIA, pero magpapa-xerox na rin tayo. At para makakuha na tayo ng permit, panibagong permit ni MIA sa aking tricycle para hindi tayo mahuli ng Blue Boys, yung mga enforcer dito sa Urdaneta, di ba? Every year yan, mga kanoypi, na ano, na kumukuha talaga ng permit. 9:07 na ng umaga. Bali, nag-asikaso pa kasi ako ng aking mga alagang manok, kaya tinanghali na tayo. At ipapakita ko mamaya pagdating ko yung mga napisang sisiw na nakita nyo kahapon na nagbibitak pa lang yung mga itlog. Kagabi may napisa na. Mamaya papakita ko yung nadagdag na napisa, mga kanoypi. No. Hopefully na ano, hopefully na mapisa lahat yung mga nakasalang doon na itlog para may benta ulit. Dagdag income. No. Tara na, mga kanoypi, napainit ko na rin yung makina ni MIA, kaya all goods na na pumunta ng munisipyo. Right? Let's go, let's go, mga kanoypi. Bali, nandito na tayo sa bayan, mga kanoypi, sa harapan ng munisipyo. At papasok na tayo dyan. Kukuha muna ako ng sedula, papaxerox yung ibang requirements para mapa-inspection itong tricycle natin kung gumagana yung mga headlight, flasher, stoplight. Ayan, i-check ng POSO yung enforcer. At kung ayos naman na, punta tayo dito para makakuha na ng permit. No. So, sana madali lang na kumuha at hindi tayo matagalan. Okay, mga kanoypi. Pasok na tayo dyan sa loob.
Dito na tayo dadaan mga kanoypi kasi kukuha pa ako ng sedula dyan sa loob. So mamaya na lang. Baka bawal mag-video dyan sa loob eh. So nakakuha na ako ng sedula mga kanoypi. Papaxerox ko lang yung tawag nun, yung driver's license ko. Tapos punta na tayo doon sa ano, sa may poso sa likod. Pupunta natin yung tricycle natin si MIA. Alright. Bale yung sedula, 25 pesos yung bayad niya. Pa-xerox lang ako dito mga kanoypi sa kabila. Ayan mga kanoypi, napa-xerox na natin. Punta na tayo ng poso. Ayan mga kanoypi, bumili na ako ng envelope ko. Mas makapal para hindi na dito sa plastic. Ayan, mas maganda. Okay. Dito na yung requirements natin para sa permit. Ayan, punta tayo doon sa likod ng munisipyo. Doon kasi yung ano, yung Toda Poso na mag-check dito sa ano, sa tricycle natin. Dito sa may Estrada Street.
Ito ata sa kabila. May pagpatsikan. Pa-check. What, sir? Dito na ipapacheck yung ano. Ayan, tatanggalin na nila yun.
Okay.
Pre, boss. Ayan, parada muna natin si MIA. Sir, nia di kailangan nga ipakita, sir? Amin?
TODA certification ko ya.
Wen, sir.
Tapos si permit.
Wen. Ata, yun ko na. Tapos?
ORCR.
Ay, ORCR pa eh. Pwede pa Xerox. Ayan, mga kanoypi, balik tayo kasi hindi ko pa napa-xerox pala yung ano. Nakalimutan kong ipa-xerox yung ORCR ko ni MIA. Kaya pa-xerox muna tayo. Pero nakapila na doon si MIA. Nandito tayo. Sarado dyan eh. Shout out! <laughs> Dito tayo. Magpapa-xerox ng ORCR. Ayos na, mga kanoypi, yung requirements natin. Balik tayo doon sa inspection ng tricycle para mabigay na natin yung requirements.
Pa-for hire pay ka, sir. Ate, ate, ata, aji lugan nyo. Naka-private kami ni.
So, problema natin, mga kanoypi, yung OR niya, naka-private pa. Kailangan naka-for hire yung nakalagay sa ano, sa OR ng aking tricycle.
So, punta muna tayo ng Binalonan sa LTO. Nandito na ako sa lugar namin mga kanoypi. Grabe, kailangan ko palang ipa-for hire si MIA. Ang akala ko noon, nung nilabas ko siya, sinabi ko dun sa ano, sa pinagkuhanan ko ng tricycle sa kasa na ipa-yellow plate ko na siya. Syempre automatic na yun na for hire mga kanoypi, di ba? Nagpa-abogado pa ako noon eh. Kumuha pa ako ng abogado. So, private din pala yung kinalabasan, yung nakalagay doon sa ORCR niya. So, hindi ko na tinignan <laughs> mga kanoypi. So, kailangan ko pang ipunta sa LTO si MIA para ma-transfer ng for hire yung ano, yung ORCR niya. Para may lakad na natin, makakuha na tayo ng permit, tricycle permit dyan sa munisipyo. Yun kasi yung kulang eh. So, baka hindi ko matapos ngayong araw na to. At anong oras na rin, tatanghaliin na tayo kasi ipupunta ko dun sa Binalonan. Mamaya pupunta pa ako ng ano, ng Umingan. Bali siguro bukas ko na to ayusin itong pag-process kay MIA. Punta muna ako ng Umingan at kailangan kong kumuha ng paninda kong bigas. Kasi may nag-order na sa akin na dalawang tao, tag dalawang sako yung kukunin nila. So, <laughs> syempre, kailangan din naman natin ibigay yung order nila na bigas. Kaya ano, paliban muna natin yung pagkuha natin ng permit kay MIA. Bukas na lang siguro mga kanoypi. Nagtanong din ako sa ano, sa mga kasama kong tricycle driver doon sa paradahan. Yun nga, sabi nila kailangan ko pa daw ipunta sa LTO para ano, mapalitan yung private ng for hire. So, kailangan natin ipunta. Bukas na lang mga kanoypi. Pupunta pa ako ng Umingan eh. Okay. Nandito na ako sa lugar namin mga kanoypi. Kaka-uwi ko lang galing Umingan. At kumuha ko ng stock na naman na bigas na may bibigay sa aking mga customer. Nandito na yung 8 piraso. Tapos nandito rin yung dalawa. Bali 10 lahat yung ano, yung nakuha kong bigas doon sa Umingan. Ayan.
May stock na naman ako na ibibigay sa aking mga customer, no? At kumuha din ako ng pagkain ng manok. Bali, Fire Blaze yung ano, yung kinuha kong pagkain nila. Ayan, mga kanoypi. So, may pagkain na naman ang aking mga alagang manok. At may oras pa siguro, mga kanoypi. Ipunta na natin mamaya sa ano, ipapa-emission test natin si MIA mamaya. Tapos didiretso na tayo ng Binalonan. Dito lang tayo pupunta sa ano mga kanoypi, sa tapat ng Lyceum dyan sa Urdaneta. Papa-emission test natin si MIA. Kailangan din kasi yon mga kanoypi, emission, para ma-check nila kung ayos pa yung makina ni MIA. Kung mausok na o hindi pa, di ba? So, dalhin ko muna to sa bahay. At yung dalawa, hatid ko na rin doon sa ano, sa customer ko dito lang sa amin mga kanoypi. Hatid natin yung dalawa. Tapos yung dalawa na order sa Pozorrubio naman kay Ate Barbara. Shout out Kuya Bear at Ate Barbara. Shout out na rin kay Kuya Milo dyan sa Pozorrubio. Ayan, meron na yung bigas ate na ino-order mo. Kakakuha ko lang. So tara mga kanoypi, para maaga pa tayo na makabiyahe papuntang Urdaneta. Papa-emission natin. Tapos kung may oras pa, dalhin na natin agad sa Binalonan mga kanoypi. Baka makahabol pa tayo eh. No? Okay? Ayan mga kanoypi. Nalagay ko na dito sa loob yung 8 piraso. Yung dalawa, hatid ko na. Dito lang sa kapitbahay. Tapos pupunta na ako ng ano, ng bayan. Ayan o. Grabe, pagod mga kanoypi. Pero wala namang gagawa kundi ako lang <laughs> talaga. Ay. Hirap no mga kanoypi. Pero kailangan nating tiisin para sa pamilya. Sana nga lumakas ulit yung ano, pagbenta ko ng bigas kasi humina eh. Tumumal mga kanoypi. Sana rumami pa, dumami pa ang maging customer ko ulit. No. So sa mga OFW dyan, order na kayo ng bigas sa akin. Gagawan ko pa ng video yung paghatid ko sa inyong bahay, sa inyong kapamilya dito sa Pilipinas. No. Okay, deliver muna natin to nang makapunta na ng ano, ng bayan. Ayan, hatid na na. Pats!
Ano ba kasi tangkal?
1,550.
Duwang kal?
May isa lang ah.
Magkata-kata may kartoy ng
Magkatamo ko ito isaan.
Winakal ka naman tan.
<laughs> Yeah. Thank you. Oh. Okay. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung dalawang sakong bigas. Bali, prepare lang ako para pumunta na tayo ng emission test para kay MIA, no? So, bali 400 yung ano, mga kanoypi, yung emission test dito sa ano, sa tapat ng Lyceum. Tapos, pagkatapos nito, ipupunta na natin ng Binalonan sa mismong LTO mga kanoypi para makakuha tayo agad. Makuha natin agad yung ORCR na bago, no?
Isama mo pa ang 15 points ni Terrence Mann. Natambakan ng LA Lakers 77-64. No man game si D'Lo at AD, mukhang ayaw pa talagang magpa-trade ni D'Angelo Russell.
Ayan na mga kanoypi, salang na si MIA.
77-64 half.
Ayan na mga kanoypi, tapos na tayong nagpa-emission. Pass naman siya. Okay, punta tayo ng Binalonan, try natin kung pwede yan. Ayan, nandito na tayo sa LTO Binalonan mga kanoypi. Bale mga kanoypi, babalik tayo bukas dito. At kumuha lang ako ng insurance ni MIA. Tapos bukas, i-check pa nila dito yung ano, yung tricycle ko. Bale, papakita ko na sa inyo yung mga sisiw na napisa mga kanoypi. Andiyan na sila lahat. Ayan. Nilagay ko muna dito sa pinakababa niya kasi nga wala pa akong nahanap na karton na paglalagyan. Bukas ko na lang ilalagay dun sa ano, sa kulungan ni Milo dati mga kanoypi. Ayan, bali 13 na itong sisiw na to na napisa. Meron pa dito.
Ayan o, papisa pa lang. 2, 4, 6, 8, 9. Bali 9 pa na ano, na itlog na hindi pa napisa. So, antayin natin mga kanoypi. Yan muna sila mga kanoypi, no? Ayan, nakita nyo na yung mga sisiw na napisa mga kanoypi. So, dito ko na naman tatapusin ang video vlog. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi, lalong lalo na sa ginagawa yung no skip ads ng aking mga video. Kung gusto nyo magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi para ma-shoutout ko yung mga pangalan nyo. No? So, bukas, babalik na naman ako sa LTO para ayusin na yung requirements para kay MIA. Tapos, pagkatapos nun, pupunta tayo ng munisipyo para makakuha na ng permit ni MIA. At hindi tayo mahuli sa mga LTO or puso diyan sa Urdaneta, mga kanoypi, no? So, kita-kits bukas sa panibagong vlog na naman. I love you all and peace out.